At dahil holiday na naman, tara, samahan niyo kami na pumunta sa isa sa favorite naming place here in Jose Panganiban. Dito lang yan sa Isla Agua ni Cion, located at Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Camarines Norte. 1 hour and 45 minutes motor ride from Daet to Larap Port. 15 minutes boat ride naman from Larap Port to Salvacion. Pagbaba ng bangka, maglalakad ka ng 15 minutes going to Isla Agua ni Cion. Di naman masyadong mainit maglakad kasi nalililiman ng mga mangrove yung daraanan. At sa wakas, nakarating din kami. Mga 11 na nga kami nakarating sa Isla Agua ni Cion at naabutan naming low tide. So naisipan naming maglakad-lakad. Nakakatuwa kasi ang dami naming nakitang sea creatures. May hairy crabs, sea urchins, at iba't ibang klase ng starfish.
Hi guys! Ganda oh. Kapupunta Patrick.
At pagdating ng hapon, ganito na ang tubig. Saktong-sakto na para maligo. Hindi na mainit at kalmado ang tubig. 2 days and 1 night kami sa Isla ni Cion. Dito, pwede kayo mag-rent ng kayak, 100 pesos for 1 hour. 30 pesos nga pala ang entrance fee nila dito. 50 pesos naman for tent pitching. At ang cottages naman nila ranging from 500 to 1,500. Kung wala kang sasakyan, pwede kang mag-commute papunta rito. Mula sa Daet, sakay ka ng bus o van papunta ng Jose Panganiban at bumaba ka sa terminal. Pagbaba mo sa J-Pang, sumakay ka ng tricycle o LARTODA papuntang Larap at sabihin sa driver na ibaba ka sa duongan o port. Pagdating sa port, magtanong ka kung saan ang sakayan o bangka papunta ng Barangay Salvacion. Pagbaba sa port ng Salvacion, ay maglalakad ka na papunta ng Isla Agua ni Cion. This is a perfect place kung gusto mo mag-beach. Meron din ditong sandbar na kumokonekta sa dalawang isla kapag low tide. Instagrammable talaga at napakaganda.
So, sa susunod na gala ulit. Bye!